Hi, ako si Neil Infante, isa akong teacher sa isang private school dito sa Bulacan. Nang nalaman kong Livegood at sumali agad ako rito, nabawi ko agad ang aking uh, forty-nine point nine five dollars. Sobrang excited ako kasi first time ko itong naranasan sa isang multi-level marketing company. Sa dami ng aking mga sinalihan, dito lang ako hindi nahirapan makakuha agad at mabawi agad ang aking ipinuhunan sa loob ng isang linggo. Kaya naman, sobrang, sobrang excited ako. Nagustuhan ko kay Livegood yung pagiging very attractive nito sa mga madlang people. Agad na ako naintriga. Nagustuhan ko ito kasi napakaganda ng kanyang marketing plan. Biruin mo, dito mae-enjoy mo ang mga quality products na murang-mura lang. Affordable prices siya. At meron pa siyang ninety days money back guarantee. Sige lang, ubusin mo yung product kapag di mo nagustuhan. Ibalik mo lang yung, yung botelya nito at okay na sa kanila. No question asked. Plus, kikita ka sa pamamagitan ng dropshipping platform nila. Kaya napakaganda talaga nito sa mga katulad ko na nag-uumpisa pa lang. Biruin mo, fifty percent sa iyo mapupunta. Kapag nag-join ng mga tao, fifty percent ng kanyang pinang-join ay mapupunta sa iyo. Kaya bawi mo agad eh, sa dalawang tao pa lang. Pati yung mga products niya, fifty percent nito kikitain mo rito. Kaya napakaganda. Kaya nung may mga nag-i-invite sa akin dito na mga kakilala ko, hindi, hindi agad ako sumama sa kanila. Pinag-aralan ko to ng isang buwan. Pero nang makita ko ang Team Great Life, agad akong sumali. Bakit? Kasi dito sa Great Life, maraming libre. Libre ang mga marketing tools, libre ang posters, merong libreng chatbot, website, F B Ads assistance, training, exclusive team support. Kaya naman, gustong gusto ko ito. Kaya maraming maraming salamat sa aking Team Great, Team Great Family. Mabuhay!